Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naglabas ng public statement ang singer at aktor na si Janno Gibbs sa unang pagkakataon matapos ang pagkamatay ng kanyang ama na si Ronaldo Valdez. Sa isang pahayag kasama ang kanyang abogado, nais ng singer at aktor na mag-issue ng public statement ang mga pulis na nag-leak ng video ng kanyang ama. Nilinaw naman ng kanilang kampo na hindi na sila magsasampa ng kaso laban sa responsable sa pagkalat ng video.
We therefore demand that the P N P and the officers directly accountable for the lapses in the investigation make a public apology for the breach of trust and the trauma caused to my family.
Tumugon naman agad sa hiling na public apology si Q C P D Director Redrico Maranan.
Ah, yes, ano, tayo ay taus-pusong humihingi ng ah, paumanhin sa lahat ng ah, pamilya ng Gibbs, ganun din sa kanilang mga kaibigan, dahil doon sa sabihin na natin na sakit na naidulot noong ah, paglabas ng video sa iba't ibang ah, social media platform na kung saan ay involved yung isang pulis natin sa pagkuha ng ah, video.
Binanatan din ni Janno ang mga vlogger na nagpapakalat ng maling impormasyon.
Gusto ko lang sabihin sa inyo, dun sa mga binanggit ko, ganito na ba kababa, kadesperado ang mga vloggers for likes and views and, you know, at the expense of uh, our lives, my father's uh, reputation, my family? Ganun na ba, ganun, ganun na ba talaga kadesperado? Uh, sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, fuck you.
Matatandaang nakitang wala ng buhay ang batikang aktor na si Ronaldo Valdez noong ikalabimpito ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa kanilang bahay. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.